Yo, what's up mga lodi? Meron tayong bagong ginawa decals para sa Aerox version 1. Yun mga lods. Ito, ginawa natin yan sa likod. Maganda yung kulay niya mga lods, no? Yung kulay pala ng pintura ni Boss Ajong dun sa Aerox niya. Pearl white. Yan, ginawa natin ng decals NVX. Yan po yung design niya. Dito lang po yan, available yung sticker sa sticker shop ni Magsipoc Vlog. Alright, subscribe kayo mga lods.